Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. At isa ho tayong kolektor. Ayan po. Ayan. Magandang gabi po sa aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan, aanyayahan ko sana kayo na pindutin sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Thank you so much din po sa nanonood doon sa aking F B page, ayan, Samuel Soriano. Tanga yung mga nakapalo doon ay thank you so much din. Ayan, ang pag-usapan po natin ay pera ho natin. nineteen seventy-six, ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki, and then nakaharap sa atin, one peso po, and then Jose Rizal, and then Republika ng Pilipinas. Ayan. Pagkatalikod at pagkaharap, harap po yan, harap po yan. Ayan, nineteen seventy-six, ayan. Makikita nyo po ang lumang selyo ng ating Bangko Sentral, and then ang isang leon, isang agila po, and then tatlong bituin po ang inyong makikita. And then ang bagong lipunan series nakapaloob yan. Ayan po. Kung ngayon lamang po kayo manood dito sa aking YouTube channel, ayan, ipapaliwanag natin kung anong mga simbolo niyan. Yung leon po ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin dyan ay nakasagisag sa atin yan, tulad na lamang ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. At lumang selyo po yan ng ating Bangko Sentral. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, period Republic nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins years nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Value nito one peso. Nakapaloob po ito sa ang bagong lipunan series currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat itong three point five grams, may haba pong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis ito bilog. Orientation niya middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N three seven four eight. Reference number K M two eight nine. Ayan. Ito po nineteen seventy-six, ito po ay thirty-two percent. Ayan. Excuse me po. <coughs> Excuse me. <coughs> Inuubo po. Ito pong nineteen eighty-two po ay dalawa, ay nineteen seventy-six po, ito po ay dalawang variety po ang ginawa. Meron sila ritong nineteen seventy-six F M proof. Ayan, F M proof po, ito po ay one point nine percent. Ayan. Itong atin, ito po ay nineteen seventy-six, thirty-two percent po. Kung ilang piraso naman ginawa ng ating Bangko Sentral nito, ito po ay thirty million lamang. May price na po ito doon sa ating numista, yung kanyang very fine thirty, extra fine thirty, almost uncirculated thirty, at uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng fifty-seven pesos.
Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating ebay dot com. Ayan. Doon sa ebay dot com, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng six point nine nine dollars. Meron din tayo nakita doon na three hundred twenty-six pesos. Meron din tayo doon nakita po na three hundred sixty pesos. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng fifty-five pesos. Ayan. Dako naman tayo sa Carousell P H. Ayan. Error coins naman, si Lucky nine Store P H po. Yung kanyang nineteen seventy-six, binebenta niya po na nine hundred. Ayan. Eh, hindi pala error yon. Ang seller po ay si Lucky nine Store P H. Ayan. Yung nineteen eighty-two, nineteen seventy-six niya, ibinebenta niya doon ng nine hundred pesos. Hindi pala error yon. Meron din tayo na nakita doong error po. Ayan, na nagbebenta po ng two thousand pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.